Slow version. Galing, galing.
Pa-discover.
Malad version.
Just ever,
Basag ka na?
Pa-discover eh.
Basag ka na?
Fantasia Marina present.
Gusto mo manalo yan.
Ate Candy, alam mo may effect ng lead sa katawan ng tao?
Yan na lang yung last tower.
Ay.
Ano?
Ito, yung mga lead. Nakaka-high.
Tell me no!
Seryoso.
Nakakasabog.
Hi kayo kagabi.
Kanina sabog na si Michelle eh. Kami na.
Paggabi kaya, gumaganto sila lahat. Oh.
Michelle, Michelle, this is faster. 10 feet na kaganto.
Actually.
Trust me, we'll just hold it, di ba? Ano, ang dami naman
Jay?
Tapos, gagano na, tapos
natin.
Pwede ba hawakan na lang?
tumayo ka na lang sa akin.
Kaya ko, kaya naman eh. Ayaw niyo pakinggan. Like, lagyan natin ng lugaw.
Oh, oh,
Guys, marami akong kulangot ngayon.
Thank you ah.
oh, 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 oh.
You
Yeah.
Sumuka ka na.
are my love, you are my love, and we will never, ever, ever be apart.
Miley Cyrus na siya.
The week, ganyan. Kapag mahiga.
Aray! Natusok pa ito nangyari.
Grabe yung drama ni Jayco. Ako yung nagawa na niya. Pinahiga niya. Humiga siya sabi babae. Just like my love.
Bakit?
You are my love. Tapos ito pa siya, you are my oh.
Ay! Ay!
Ano?
Ano?
What is your profession?
Go guys! You can do it!
Ako yung tawag na yung kagabi.
Si Aina may sariling tower na ginagawa sa loob. Cleaning. Tapos niya mag-speech dito. Guys, ibig sabihin mag-away tayo.
Maganda yung mga idea nyo, pare-pareha.
Napagod. Dali ka na nga, baby girl. Sabi.
Wow.
Ano ginawa niya sa loob? Ano ginagawa niya sa loob? Nililinis? Linis.
Gusto ko na maligo.
Pwede ba, yun lang gawin natin sa first year. Malaglag nga, tayo mo lang ulit.
Baka pwedeng hawakan lang. Hindi na.
Hindi, si Diwata nga eh.
Kapangyarihan.
Go, Dewey!
Ano.
Dewey!
Wala ka ng pagkain ko, balik ako agad.
Dewey! Dewey!
Wala kang pagkain.
Dewey!
Hello, Diwi. Grabe, artist si Diwata, oh.
Diwata, Dewey.
Ano? Artist si Diwata.
Na-addict na sa lead.
Tatlong araw nagising.
Next week, pencil.
Guys, hanggang next week gumaganto pa rin ako.
Kuya.
<laughs>
Si Randy, natulog bigla the last night. Wow, man!
Sobrang sakit na wrist
It comes with a price.
Oo, meron na Yung kamay niya. Uy.
Baka pumutok yung ano, nakateorik ka.
Auntie.
Nakateorik matulog yun.
Oo.
Si Fourth na natulog. Saan ka pupunta, Fourth? Ay, Fifth.
Bili ng
Fourth? Nandito sa fourth.
Fifth!
Bobby!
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 Where's the hands? What are you saying?
Bert.
Man!
Ikaw ba si Bert Robbie?
Bert. Bert Bobby.
Bert or Bert,
Ed.
Sa office mo, ano mo, pangalan mo dito?
Berto, chill ka dyan ah. Bert, okay. Ah, sa office
Parang di ba si Bert, no?
So, sa labas, anong...
Oo.
Why is there Robbie? Ba't di na
Anong tawag sa'yo ng
Robbie, Robbie.
Robbie?
Sa CSB, Robbie.
girlfriend mo? Anong tawag sa'yo ng girlfriend mo?
Sa Repal.
Oh?
Robbie pwede.
Girlfriend ko.
The Bert.
Ano ba to?
Ano?
Ayaw mag...
Hindi na yun, may yung task. Hindi na yun, hindi natin mananalo yung task. Pero hindi yung problema eh.
Kailangan ko na maligo.
Halata naman, halatang hindi naman tayo mananalo.
Nanununtok na ulit.
Hindi naman yung problema eh.
Nanununtok na.
Pero hindi naman ibig sabihin na alam natin o mag-feel natin na hindi tayo mananalo.
<laughs> Wala ko.
Sige, buti hindi pa ako nakamap, patukan kita. Na hindi natin ititry. Maganda gawin yung pinapagawa ni Kuya until the end kahit hindi natin makakayanan yung task. At least ma-prove natin na kinagawa pa rin natin at hindi natin pinapabayaan lang.